No, dito guys, may naalaban tayo dito, mga malulupit, malakas tong mga to, no? Mga top Philippines to. Yan, kaya nag-Ixia tayo dyan kasi syempre mas priority natin si Ixia kaysa sa Bruno. Kasi yan na nga, katapat natin Bruno, naku po, may Aegis. Yan, yung patay sa ano to, kaso nagtatago sa damo, ano yung galing niya, sayang. One hit na lang sana yan guys eh. O yan, tas dito po, minaano ko siya, binubuli ko siya dyan, kaso yan, pumalag siya. Yan, kala ko patay na sa akin. Yung pala meron na naman, ano, Aegis, pambihira tong Bruno na to. Kaagamit lang na Aegis, meron na naman. Tas ayan na nga, tignan nyo dito, Akai guys, eh, no. Ini-stickeran ako, yabang pare. O yan, tatlo sila ngayon dito. Ayan, tignan mo, tignan kulit na ito, Rafaela. Tas yan, kinuha ko lang tong cart ng tapang na ito, Rafaela, oh. Yari ka sa akin, pare, abot ka ng ulti ko kahit lumayo ka, yan. Nakabawi tayo dyan, 1-1 score natin, no? Tas tamang ano lang tayo dyan. Ito dito, nabasag na yung top kasi nga kulit na ito, ayaw tigilan ng Rafaela, guys. Tas medyo tumataba na rin yung Bruno nila. Yung score dito, 4-5 to. Sobrang dikit lang, lamang lang talaga sila sa push, guys. Ayan, tapos andito na naman Akai, naku po, mga iikutan na naman kami na ito. Ayan na nga, nahuli yung Minotaur doon. Tas dapat pipreheat ako dyan eh. Kaso wala, ang hirap. Ayan, hindi abot ng ulti ko. Malayo yan. Tas nag-ulti pa rin ako dyan, kaso hindi na inabutan. Ayan, tapos dito, kulit na ito magduo na to. Duo to yung Akai tsaka Rafaela. Ayun, grabe yung tatapang. Yung buti na lang namatay yung Rafaela. Tamang assist tayo doon. Tas ayan, dito tap muna natin to. Mata third tower pa tayo. Pambira, mga palong-palo to. Tas tignan nyo to, Akai guys. Ayun, oh. Tignan nyo, tinatayuan ako. Yabang, oh. Yabang na ito, Akai guys. Ayun, tignan nyo, tinayuan ako. Panis. Eh, sabay biglang gumana. Buti na lang may flicker ako. Tas sabay nag-sticker na naman siya. Tumatawa. Tinatawanan niya ako, guys. Grabe talaga tong Akai na to. Tas ito may Bruno bigla. Grabe, palong-palo yung kalaban. Ayaw magpaano, awat. Ayan, tas dito, you know, sticker-sticker pa din yung Akai dito. Kaso, masyado ako na makulit, pare. Kami naman. Wait lang, back muna para kami dyan. Yan, bigla pumasok yung Preyta, Fredrinn, tunaw yung Bruno, guys. Tas ito na yung Akai, ito kanina ka pa. Kuwang-kuwa, may inis ko yung patay ka, pare. Makulit ka, ubos sila, apat. Yan, pupush namin yan sa mid kasi wala pa kaming push niyan eh. Yan, diba? Pakita lang buhay dyan. Magaling din yung Paquito dito, guys. Top Philippines din to Paquito. Tas yan, push kami dyan. Hanggang second tower lang pupush namin para ano, hindi kami maubos. Yan, bumak na agad kami dyan. Ganun lang. Tas dito naglo-lord na sila. Yan, tamang ano lang tayo dyan. Tamang tempo lang. Yan, buti na lang nakuha ng Fredrinn ng Lord. Tas yan, yung ulti dapat ako. Kaso yun, yung Paquito. Kulit talaga na ito Paquito. Bigla sumusulpot, guys. Ay, no ba? Tas naglag pa ako dyan. Yan, buti na lang. Nabuhay pa ako. Tapos tamang back muna tayo dyan. Naubos din yung kampi ko. Tatlo na lang kaming natira. Kaya na-def din nila agad yan. Tas ayan na nga, dito yung Paquito kumakat. Palong-palo ang Paquito ha. Kat ka ng katalikot na ito Paquito na to, guys. Grabe kumat.
Yan, tas yan, nabigyan namin siya dyan. Okay, kulang sila isa. Tas dito may Lord na ulit. Yan o, tama nga, uultian ko yan. Nagka-clash sila dyan, uulti ako dyan. O, tayo, Akai, dali, tayo. O, dali, tayo. Nasaan ni Akai? Ba't nawala? Nawala siya, pare, triple kill. <clears throat> Tayo-tayo ka pa kanina ngayon. Ubos ka ngayon. Gumapang yung buhay niya eh. Di niya nakita, guys. Kala mo, tatayo-tayo ka pa sa akin kanina. Di ba na magagawa yun, pare? Masakit na ako ngayon. Tapos yan, nag-Lord na kami dito. Ay, Lord na kami dyan. Tapos tamang tep-tep muna tayo. Tapos yan, sumunod na kami dito sa Lord. Yan o. Kulit na ito, Akai. Tignan nyo, guys. Yan o. Tayo ka ulit, Akai. Dali. Bilis tayo. Ay, no, tunaw siya, pare. Bug, balay. Tayo ka kasi ng tayo eh, no? Kulit mo, sticker-sticker ka pa. Di ko pala ito nabawian. Babawi ako sana ng sticker to eh. Ay, no, wag. Ang kulit talaga na ito. Paito na to. Yan, tamang back na muna kami dyan kasi baka mabigyan pa kami. No, imbis na panalo na, baka matalo pa kami dyan. Kasi ito, nag-clash na naman. Pambira, tinulak maakay si Fredrinn. Dinala sa malayo, dinala sa base, guys. Tapos ayan na, nahuli yung bro na dito. Yung bro, oh, ayan, tara, tara, papunta na ako, pre. Ayan, nag-mention ta siya. Ito, patay yan. Yun, patay na yung Bruno. Tapos patay din yung Fredrinn. Di kami maapag-Lord kasi patay yung Fredrinn namin. Ayan, tapos dito, magka-clash dapat. Ayan, papatayin ko dahil kay Rafaela, asan dito pala yung Valentina. Tapos andito yung Akai, tignan nyo gagawin ko, guys. Ayan na, mag-ulti ako. Tapos tignan nyo yung Akai. Wala akong pakialam, tinatayuan ko lang siya. Tapos yan na nga, sige na nga, pansin Akai. Patay ka, pare. Nasaan na yung kunat mo? Ba't bigla nawala yung kunat mo? Tapos andito na naman yung paito. Tamang flicker out muna tayo. Ay, no, di kayo magkapatayan eh. Kala niya, mababurst niya ako eh. Medyo makunat-kunat din ako. O, yan. Tapos back muna kami dyan kasi patay pa yung Fredrinn eh. O, back muna tayo dyan, pare. Baka matalo tayo. Tapos dito, nag-Lord na kami. Andito na yung Fredrinn. Tapos ulti tayo dyan eh, no. Pagka-ulti ko na, oh, yung Valentina yung Lord, sayang. Pero okay lang, napatay namin yung Rafaela doon. 9-1 na score ko dyan. Tapos yan, sige, ubusin niyo yan. Ito yung Akai, ito yung Akai, oh. Makulit to eh, kanina pa to eh, no? Kuwang-kuwa mainis ko at tumatayo-tayo ka sa akin kanina. Tapos ayan na nga, sasabay na tayo dito sa Lord Died. Sa may cut, kaso kumakat pala tong Akai. Dat magmimid na kami dyan, kaso kumakat yung Akai. Nakuha pala nila yung Lord, tas ayan, sige nga, Akai. Magano ka nga, tayo ka nga, pare. Asan na yung tayo-tayo mo, pre? Ba't bumabak ka? Ayan o, tayo na, pare. Ayan o, patay siya. <laughs> Kulit ka. Tayo-tayo ka pa kanina. Tapos ito na, nakuha na namin yung Lord sa wakas. Ayan na, sugod na kami dyan. Sobrang tagal na na itong game na to, guys. Kaya makunat-kunat na yung Lord dyan. Tapos nag-ulti na ako dyan, bag. Pero papatayin muna natin si Akai. Yan, makulit ka Akai na yun eh. Kung ako ay inis kayo. Yan, di ba panalo kami. Kulit ka Akai, ah. O yan, ako MVP dyan, syempre. Kuno Akai, nasa na yung tayo-tayo mo, pre? <laughs>